Ang araw ngayon ay 24 December 2024, araw ng Martes. Madalas ko nadadaanan to, ang ganda pala nito sa gabi. Sa umaga <laughs> hindi halos pansinin to, pero sa gabi ang ganda pala niya. Parang hindi Pasko. Walang katao-tao sa paligid. Kanina pa ako nag-aantay ng pasahero. Walang dumarating. Hindi nang ulan. Lakas. Pasko yan ha. At nang nakapagsakay ako ng pasahero, ang sabi niya sa akin, ang pangit ng Pasko. Totoo ba ito? Ang araw ngayon ay 24 December 2024. At si Sir nagpalibre ng ice cream sa amin. <laughs> Ayan o. Libre ice cream. Ang daming mga generous sa tao ngayon 2024. Kanina sa bayan may namigay ng puto. Ngayon ice cream naman. Kaya... Ay boss, hindi ka ba malulugi niyan?
Siya po.
Ah, siya pala. Ikaw pala ang sponsor? Si Ma'am Pina pala ang sponsor.
Ay, nakakahiya!
Kala ko naman, kaya pala, kala ko si Sir ang ano eh.
Sino mo si lolo mo?
Si Ma'am Pina pala ang sponsor ng ice cream na to. Ganun pala. Yan, may libreng pa ice cream si Madam Pina pala. Kala ko si Sir eh. Ma'am Pina, salamat ha. <laughs> Ayan. Matapos may magbigay ng ice cream, may nagbigay naman ng kalendaryo mula doon sa tindahan na maliit na yon.
Kailangan pera. Kailangan pera na naman.
Kaya ang dami nagbibigay ngayon. Ano masasabi mo sa araw na to?
Ayos lang, masaya.
Ah, ang dami nagbibigay.
Magandang blessing sa atin yan ngayon.
<laughs>
Sana mamaya sa bayan, pera naman yun.
Oo nga. <laughs> Lalakas sobra eh, no? Ayan oh, may ice cream. Tapos may kalendaryong maliit.
Pera sa bayan yun.
Ang cute na.
Pwede si bayan kung magre-renew pa.
Yan ang design, oh. Ang dami namimigay. Sana all, no? At dahil unti-unti nang maraming nakakaamoy na may libreng pa-ice cream si Madam Pina, ayun, dumagsa na yung mga bata. Ang isa nagtatawag ng isa, isa nagtawag ng dalawa. <laughs> Hanggang sa dumadami na. Ayan. Madami na sila. Pila-pila na sila ngayon. Madami na sila. Kailangan ng hudyat ulit ni Madam Pina. Pila-pila lang muna. Kanina, yung tindahan na to, ang namigay ng puto. Sa iba, no, sasabihin nilang maliit lang yung pinamimigay, pero hindi usapin yung maliit yung pinamimigay ng puto eh. O kaya kung ano man, kalendaryo, ice cream. Ang usapin, yung pagiging generous mo sa iyong kapwa.
Bunga ng iyong mga biyaya sa buhay ang magbabalik naman sa'yo sa ibang pagkakataon. Hanggang ngayon may namimigay dahil Pasko, binigyan ako ni Gayong ng ito, sandwich, hotdog and ham. Dami nagbibigay, marami talaga mga generous pa rin na tao talaga. Salamat po sa inyo. Ang araw ngayon ay Pasko na mismo at yan, Paskong maulan sa ating lahat. Sabi nga nung pasahero ko ngayon, hindi daw maganda ang Pasko, pero sabi ko maganda pa rin po kasi sa amin nga, yung mga nalagas, sa palagay ko, kundi 7, 8 ang nalagas ngayong taon eh, maswerte pa rin nga tayo o kaming mga namamasada ngayon dahil nakakapamasada pa rin kami ngayong Pasko. Kaya kahit umuulan, maganda pa rin ang Pasko.
Jess Cab Channel.